Yun, yun, yun. Bigay mo na sa akin. Bigay mo na. Yun. Alright. Thank you, Lalamove. Yan guys, no. Meron na tayong pang sixth booking, no. Yan. Papunta naman to ng Antipolo. Mula dito sa Bocaue. Yon guys. Good morning. Ayan. So, ngayong araw guys, magbabiyaya naman tayo ngayon kay Lalamove, no. Meron na tayong first booking guys. Punta ng Malolos, Bulacan. Uh, December thirty-one, twenty twenty-four, no. Ito na yung huling araw ng ano natin, no? Taong twenty twenty-four. Yan. So, magbabiyahe tayo ngayon. Meron na akong first booking guys. Meron rin sana akong second booking, kaso nga lang kinancel kung kailan nandito na ako sa pick up. Alright. <laughs> Cancel agad yung second booking natin. Maloko din eh. Kung kailan nasa pick up location na ako, saka naman kinancel. Yan, Marilao. Okay na to. Yan guys, oh, Marilao. Nakuha ko yung Marilao. Ayos to. Para dalawa na yung Bulacan natin. Yan guys, no. Pupuntahan ko muna tong ano natin. And then update ko lang kayo.
Alam mo po. Opo.
Meron na tayong double book. Papunta ng Malolos and Marilao, Bulacan. So ayan guys, bumabiyahe na ako, no. At yung booking natin guys ay isang pooling at isang regular. So gusto ko pa itong kunan ng isa pang kasabay na isa pang regular, no, para tatlo yung dala natin. Pero sa biyahe na natin kukunan, ano, para hindi na mag magtagal yung ano natin, yung mga delivery. Sa biyahe na lang natin kukunan ng kasabay. Right. So ngayon, salamat sa magandang panahon ngayong araw. Yan. Hindi na umulan. Uh, mga nakarang araw umuulan lagi eh. Makakapag ano na tayo, celebrate ng maayos ng New Year mamayang gabi. Sana tuloy-tuloy na itong magandang panahon, ano. Kasi nung nakaraan, Pasko, uh, maulan, hindi masyado makapag-celebrate. December thirty-one ngayon, ito yung huling araw ng taong twenty twenty-four. Alright guys, Happy New Year sa lahat! Yan guys, no, update ko na kayo pag may panibagong booking ulit tayo, pangatlong booking natin kapag nakakuha na tayo.
Alright guys, mabiyahe na tayo papunta ng Marilao doon sa ating first booking. And then, yung second booking natin, papunta ng Malolos. Alright. So yung meron sana tayo guys na pang third booking na, no. Kaso hindi ko na lang tinuloy guys. Nag-aalangan ako eh. Gusto kasi nung ah, nag-book, mauunang i-drop natin. I-drop ko yung ano, yung sa kanila. Eh Malolos pa yun. Kaya hindi ko na lang tinuloy. Pinakancel ko na lang guys. Yan. So, kukuha lang tayo ng panibagong booking para may kasabay pa itong dalawa natin. Gusto ko bang kumuha ng isa pang regular book guys eh. Para tatlo yung dala natin papunta ng Bulacan. Mahirap yung anong ganun eh. Yung ah gusto nila yung mauna sila. Eh Malolos pa. Eh may madadaanan pa akong Marilao na isa pang booking natin. Ano. Kaya pinakancel ko na lang guys. Kaysa naman kapag hindi ko nagawa yung gusto nila, eh ma-report pa tayo pagkatapos ng delivery natin doon, ano. Kaya ayun, hindi ko na lang tinuloy guys. <laughs> Bahala sila sa buhay nila. Deliver nila yung gusto nila ipa-deliver. <laughs> Hindi pwede yung ganun. Meron pa tayong booking sa Marilao eh. Gusto nila mauuna yung Malolos. No way! Alright guys. May nakuha na tayong pangatlong booking, no. Dito sa Cubao na tayo nakakuha. Papunta to ng Valenzuela. Lalamove pick up po. Rose del Concepcion po. Sige ba, ingat. Una na ako. <clears throat> Yan guys. Meron tayong uh, pang third booking. Yan. So papunta to ng Valenzuela, no. So tatlo yung booking ko ngayon, ano. Triple book tayo ngayong araw. Yan. Nawalan man tayo ng dalawang booking kanina kasi na-cancel. Eh, ayan. Nakakuha pa rin tayo ng mga bookings. Tatlo. Dala natin ngayon papunta ng North. Right guys.
Valenzuela, Marilao, and Malolos. Yan guys, yan target, target ko na lugar ngayon araw kasi dadaan ako mamaya ng Valenzuela pabalik. Dahil mayroon akong pipick upin. May pinapapick up sa akin na mga food. Yan. Yung bayaw ko. Sarap magbiyahe ngayon guys, oh. Napakaluwag ng daan. <laughs> Maraming mga sasakyan pero hindi traffic. Sarap magbiyahe ngayon guys. December thirty-one. Yan. Huling araw ng taong twenty twenty-four. Right. So, goodbye twenty twenty-four and hello twenty twenty-five. Yan guys. Na-drop na natin dito yung Valenzuela, no? Alright. Nauna pa natin i-drop yung Valenzuela. Dahil nadadaanan lang natin yan. Yun kasi yung ating third booking eh. Guys, doon naman tayo sa next ano natin. Drop off. Marilao, Bulacan. Guys, nandito na tayo sa Marilao, no? Yan. Ito na yung ano natin. Drop off location. Sir.
Traffic.
Di ba masyado, sir? Mga alam, mga stoplight na nakaka-traffic eh. <laughs>
two eighty-six na.
Apo. Okay na ba? Apo, salamat din, sir. Yan, guys. Ah, uh, bait na sir eh. Binigyan tayo ng three fifty. two eighty-six lang yung kanyang babayaran. Right. Thank you, sir. Nagustuhan niya yung servisyo natin. <laughs> Kaya ang laki ng tip natin. So, ayun guys, no. Adapt na natin yung ah uh, Marilao, Bulacan. So, pupunta naman tayo sa Malolos, Bulacan, guys.
thirty-eight minutes pa. Medyo malayo-layo pa to guys. Pwedeng ano muna tayo. Pwedeng kumain muna, no? <laughs> Or kumuha pa tayo ng isa pang booking guys. Try natin, ano? Kung makakuha tayo ng kasabay pa. Medyo malayo-layo pa eh. Alright guys, so update ko na lang kayo, no?
Hello?
Hello po, good afternoon. Lalamove delivery po.
Ay, sige po.
Opo.
Palabas na po.
Okay po, thank you. So, picture na lang ako, ma'am. Salamat po. Okay guys, na-drop na natin yung ano, ah, uh, Malolos, no? Meron tayong biniling five star guys, oh. Magpapaputok tayo mamayang gabi. Mag Habang naghahati ang gabi, no? Happy New Year. <laughs> Nabili ko yan dyan sa may ano, nadaanan ko kanina. Marami nagtitinda ng paputok sa uh, Marilao. Isa lang ang binili ko, five star lang. Okay na yan. Pampaingay lang. Namiss ko nang gumamit ng paputok eh. Kasi dati ng mga bata pa kami. Ganyan ginagawa namin eh. Alright guys. Yan, na-drop ko na yung Malolos, no. Hindi ko na siya kinuha ng kasabay dahil wala rin naman akong ano, walang umaayon na kasabay dito sa ano natin eh. Booking papunta ng Malolos. Okay na yon. Mag-aabang naman tayo ng pabalik guys. Pero kakain muna ako, no. Ah, hanap muna ako ng mga kainan guys. Alright, so balikan ko na lang kayo. Papunta pong Matandang Balara.
Opo. Thank you.
Salamat po. Late lang pala yung papadala ni sir. Dito na lang to. Alright guys, na-pick up na natin yung ating kasabay. Pang fifth booking natin. Papunta to ng Matandang Balara. Alright guys, so biyahe na tayo. Pero kukuha pa rin tayo ng isa pang kasabay guys, kasi yung dala natin ngayon ah, is ano, isang isang regular, isang pooling, no. Yan. Kukunan pa natin ito ng isa pang kasabay guys.
Para sulit yung biyahe natin. Alright. <laughs> Yun, yun, yun. Bigay mo na sa akin. Bigay mo na. Yun. Alright. Thank you, Lalamove. Yan guys, no. Meron na tayong pang sixth booking, no. Yan. Papunta naman to ng Antipolo. Mula dito sa Bocaue. Pupuntahan ko na muna to guys. eight minutes lang mula dito sa ano natin. Pagmumulan. Okay guys. Na-pick up na natin tong ano, pang sixth booking natin. Papunta ng Antipolo. Yan. Kailangan natin ng panali. Ito. Yan. Tapos plastic pangbalot. Kasi mukhang uulan na naman. Yan. Lagi tayo may dalang plastic guys. Para in case na malaki yung ano at hindi magkakasya sa lalamove bag. Eh ngayon naman, may laman na tong lalamove bag ko eh. Fireworks yan. Alright. Sakto nga guys, oh. Umuulan na eh. <laughs> Maambon na. Ayan. Tali natin. Yan, okay na yan guys. Hindi na makakawala yan. Tapos dahil umaambon na, meron din akong plastic para sa ating cellphone. Okay. Ready na tayo. Let's go na.
Ah, I D ko ma'am. Buti hindi. Buti hindi pa nakakalis. Ah, I D ko.
Opo. Alam mo naman yun, ano, matitilok yung...
Hmm. Legit naman tayo ma'am. <laughs> Legit naman tayo.
Kaya nga eh.
<laughs>
Eh, yung padadala niya eh.
Ah. Ito naman, picture mo na rin para send mo sa kanya. Buti hindi pa ako nakaalis.
Kaya nga, naalala ko, sabi ko, kuya, hindi ko mahal.
Binalot ko pa. Oh.
Thank you, kuya.
Apo, salamat po.
Una ulan.
Po. Kabalot naman eh. <laughs> Ako lang mababasa. <laughs> Safe yung parcel ko. Salamat po. Yan, guys. Buti hindi pa nakaalis eh. Hinihingi pala ng receiver yung pic yung picture ng I D. And then picture ng ano, plaka. Alright. So ayun guys, no. Na-pick up ko na yung pang sixth booking natin. Papunta ng Antipolo. Yan. Pero unahin natin ang Matandang Balara. Yan guys, no. So, dadaan muna tayo ng ano, Valenzuela guys eh. Doon muna ako pupunta kasi may dadaanan ako doon na pinapa-pick up ng bayaw ko. Alright. Yun muna, i-search natin sa mapa. Valenzuela. Yun, lumabas na. So, pupunta muna ako Valenzuela guys, no. Dadaanan ko yung pinapa-pick up sa akin ni bayaw. Yan. Mga pagkain din yun eh. Uh, bread, mga bread. Yan. So, ayun guys, uh, update ko lang kayo kasi medyo umuulan na ako. Baka mabasa yung ating camera. Yung camera natin eh, ano lang yan. Budget meal lang. Hindi siya waterproof. Boss Joey. Boss Joey dito. Dito po. Lalamove po. Deliver. Deliver. Alright guys, nandito na tayo sa ano, sa drop off location itong Antipolo. Yan. Ito yung last drop off na natin ngayong araw. At ako uuwi na guys. No? Hindi ko na nabidyohan yung mga drop off natin sa Quezon City at saka sa Marikina. Bawat mag-drop kasi ako kanina, umuulan eh. Baka mabasa yung camera natin. So ngayon lang natsimpuhan na medyo hindi, ambon-ambon lang.
Ma'am, picturean ko lang.
Okay na ba?
May babayaran pa po.
Meron?
Apo.
Babayaran daw. Babayaran daw. Kano daw?
three hundred five po.
three hundred.
three hundred five.
three hundred five.
Ito na. Na-drop ko na yun dito sa Antipolo. Pero mayroon para i-deliver na isa. Mga ano to, cake, saka tinapay. I-deliver ko yan guys sa bahay. <laughs> Deliver ko sa bahay yan eh. Panghanda namin mamaya yan. Yan yung pinik, ito yung pinick up ko sa ano, sa Valenzuela, doon sa bayaw ko. So ayun guys, no, kailangan natin magpahinga kahit medyo maaga pa at marami pang booking na pumapasok sa atin. Eh, magpapahinga na ako guys. Para may lakas pa tayo mamaya mag-celebrate ng New Year. Yan. So Happy New Year sa lahat guys. Yan. Ito na ang huling araw ng taon twenty twenty-four. Yan. So, goodbye twenty twenty-four and hello twenty twenty-five. Alright. So yun guys, dito muna ako magpapaalam. Maraming salamat sa inyong panonood and ride safe always. Peace out.